Kasama mo ako maglalakbay, babawi ko ang aking pagmamahal. Kahit na tayo'y magkahiwalay. Hindi na mapipigil ang bugso ng
Yun, maraming maraming salamat sa Banda Emata. Siyempre, nakatugtog tayo kagabi kasama sa Sila Pare Toro. Pero bago yan, ayan, nag-practice muna kami nung kahapon, parang gano'n, masaya yan. At syempre, hindi mawala ang inuman. At saka napakahusay ni Parin Toto ngayon, nag-i-improve na. At saka ito, syempre, napaka pinagmamalaki niya yung freestyle melody na kabisado niya na. Yo, tutugtugan tayo ng Parin Toto natin ng freestyle melody. Oh, ang galing! <laughs> Galing! Ay, di ba? Di ba? Di, di, di. Kala ko freestyle. Yo! Tarara. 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 Oh, ang galing. Galing sumayaw. At ayun nga, syempre, kasama yung mga bahog at harutan. Syempre, yung tagal din kami di nakita niya ni Parin Toto. Mga 3 years siguro. Tsaka nga, nakita ko siya, laki ng ginandang lalaki lalo. Tsaka mas dumami raw yung chicks niya, binibida sa amin. Tsaka syempre, ito na yung kinabukasan, biyahe na kami.
Oo, tsaka astig din si Akata.
Galing.
Galing si Akata yun.
Kaya na medyo na ano siya kaya ano, ano?
Talo.
Oo.
Bago malang yung no experience, siyempre, nakapag-try din tayo ng masarap-sarap na ulam. Ulam. Kasama natin ang Emata. Driver po tayo. So, Okay na.
Akata?
Akata effect, siyempre kasama natin si Akata. At isang tanga.
Sabi ng gapo, bano?
Akata nga.
Guys.
Dadaanan po natin isang tanga. Sino? Pare Toto, di ikaw yan ah.
Si Toto na lang ulam natin.
Hindi, yung asawa ko yun.
Hindi. Sarap po, ikaw naman, Chad.
Ah, Oo, lakas sa may loob mo, ibangga mo agad.
experience. Okay, okay. Dito tatabi ko ah.
Okay, okay, okay.
Basta turuan mo ako pagka yung Ako pipinahan.
Babangga na. Hindi. Basta ang lagi mo susundan itong gitna, ah.
Oo.
Huwag kang lalagpas. Pag lumagpas ka, okay lang.
At ayun nga, syempre, pinag-practice namin yung kotse na yan, parang Avanza na nirentahan doon sa Plaridel. At ayun nga, medyo may hinintay lang kami dyan sa Tarcan na parang kasama ni Pare Kaloy. Napaka-solid niyan, wala pang tulog. Siya yung nag-drive sa atin papunta ron sa ano tawag doon?
Oh, sino ang vlogger yan?
Marikina. Tsaka ito yung mga bata, akala napagkama ng vlogger si Kaloy na mukha raw ni Norbin. Naknanto ko, ayun. Kaya lapitan sila ng lapitan kay Kaloy at nanghihingi ng barya. Pero kamukha nga daw siya ni Norbin, di ba? Tinanong ko bata, sino yun? Sino yung kamukha na yun? Vlogger yan, di ba? Oo po, vlogger yan. Tsaka syempre yun, kasama rin natin si Akata. Akata ay, at saka syempre ito, si Boss Toto. At saka yan, ito nyo, bumibili pa ng ulam si Akata. Ang tokwa, sosyal. At saka syempre maraming maraming salamat sa bandang Emata dahil nga yun na-experience natin na makasama sila at makatugtog sa Marikina na magkakasama nga. At ayun, medyo late na rin kami nauwi dahil nga, ano tawag doon? Dahil nga parang late na rin natapos yung production doon. At masarap din talagang makapunta sa iba-ibang event. At saka ito nga, si Parin Toto nag-aya muna magpamassage yan dahil nga parang may lamig-lamig daw yung likod niya. Kaya sabi, pare, tabi mo, ako na.
Ayan, kakagaling lang po sa pagpapamassage.
At saka ito, syempre, kukuha muna kami habang nagpapamasahe si Parin Toto doon. Kukain muna kami ng kwek-kwek. Tsaka ito na pala, tapos na pala magpamasahe si Parin Toto. Sumiklit lang, mag-quickie lang.
Sa akin po.
Kaya nag-kwek-kwek muna kami habang siya'y nagko-quickie. At saka ito nga, paalis na rin kami dyan dahil nga nag-quickie lang muna ng kwek-kwek si Parin Toto. At ito si Chad. Siya naman daw. At saka nandito na kami sa Millennia. Yan, sa Marikina yan. Sarap tumugtog dyan, ganda ng gamit at saka ganda ng crowd. Napakaraming magagaling na banda, pati mga matatandang banda na nakasabayan namin, napakahusay. Tsaka ito nga, nag-elevator kami. Nasa fourth floor napunta sa fourth floor si Chad, ako nasa second floor. Kasi hindi siya biglang lumabas, ayun, nasa ratuan siya. Kaya bumalik na ulit siya. Tsaka nandiyan dyan kami sa loob. Ito mga nag-OPM at saka, ayun, shoutout nga pala kay Kai na kilala niya pala yung gitarista dyan. Parang, basta gano'n, na tropa niya. Tsaka yan, medyo may alak kaming ininom dyan. Hindi ko alam kung alak ba yun o ano, parang pinagbabara ng medyas. Naku ng toko. Sama ng lasa pero kahit pa paano naman tumama ito si Sir, yung vokalista na yun, napaka-solid nun. Talagang kahit may edad na talaga sa music, kahit may mga edad na yung mga banda na yan, eh, tumutugtog pa rin sila. At ayun naman talaga masarap sa musika, walang pinipiling edad. Tsaka marami rin bata dyan, malupit, may bata dyan babae. Naastigan ako sa mga Bassista yan, yung batang babae niya, napakalupit mag-bass niyan, nag-i-slap, kababaeng tao, ang galing. Saludo ko dyan sa banda na yan. Nakalimutan ko lang ang pangalan ng banda nila, pero solid, suportahan natin lahat ng mga banda, lalo ng mga kabataan banda. Noong mga panahon namin na ganyan, nasa BKB kami. Talagang minamadaling araw kami, konti-konti lang, halos kami mga tropa taga Bulacan lang ang nagkikita-kita at nagsusuportahan. Kumbaga luluwas lang kami ron para makatugtog. Dati ng mga kasi hindi naman ganun ka kauso pa yung mga cellphone, cellphone, kaya ayan, kasabi ka namin sa pagtugtog. Pero ngayon syempre may edad-edad na ng konti, nababawasan na excitement natin. Pero syempre ito ang nakaka-excite, lalo't nakakaingat anak ng toko naman, sana all. At saka yun nga, medyo nasa-shot at nagkukwentuhan na kami dyan dahil nga nasasarap na rin at tumatama-tama na rin. At mamaya patugtog na rin kami yan. Yata pagkatapos yata nito kami na yata. Pero magandang experience din dahil halos nga nakasabay natin mga mahuhusay na musikero dyan sa Manila. At ito, si paring Dudut, siya may contact dyan sa production. Kaya Sir Alex yan, kay Sir Noel, yan, sila yung mga production. Ito si Sir Noel, nasaludo talaga tayo sa mga production head dahil sa nakaka-experience na tayo magpa-production. At na-experience din natin syempre lahat ng struggle at lahat ng mga frustration minsan. Pero ayun nga. At ito syempre, isang mabilis ang setup namin para makauwi na at makatulog-tulog na. Pero ang nangyari nga nun, hindi pa ako nakatulog agad dahil ang nangyari, hinatid ko muna sila isa-isa. At ako yung naghatid nung nirentahan nilang Avanza. At nakauwi na ako pala parang mga 3:30, ganyan, natulog ako ng 4. At nangyari, meron akong renta ng 9 a.m. ng pahakot pasakay. Kaya nangyari puyat-puyat. Tapos ngayon, marami akong tinatapos na edit. Ayun lang.
Kasama mo akong maglalakbay, babawi ko ang aking pagmamahal. Kahit na tayo'y magkahiwalay. Hindi Na mapigil ang bugso ng
At yun, pagkatapos namin tumugtog, syempre nagaya mo na mag food trip at syempre mga nagutom yan, parang mga wala pang hapunan, nag-kwek, kwek, quick lang yan kanina. At saka ito siyang mga bilisang uwi yan. Ako na nag-drive simula ron sa yata sa may kuwaya ng Marilao yata yun, papuntang Baliwag at San Rafael. At saka yan, maraming maraming salamat sa Emata. Syempre suportahan nyo ang banda nila at ang mga musika nila. Maraming salamat po.
Lalakbay, babawi ko ang aking pagmamahal. Kahit na tayo'y magkahiwalay.